Okay, ang kanyang reklamo, Idol, ni Mister Noli Balistoy ay gusto niyang humingi ng tulong na makuha na yung kanyang pitaka.
Hmm. Okay.
Meron po itong lamang pera na pang-tuition para sa kanyang anak. Nahulog kasi ito sa isang Petron gas station dyan sa C four, Barangay Longos, Malabon, last September one, between ten to eleven P M.
Okay. Okay. Ah.
At nakunan ng, ng C C T V.
Aha.
Oo, yung ah, nakakuha nung kanyang wallet. Yung, yung pumulot. Sige po sir, pakikwento muna kay Idol.
Magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon din po. Ah
So, yung kuha sa C C T V, identified po kung sino yung nakapulot.
Um, ang totoo po hindi po ako na talagang nakakita. Yung ano, yung may-ari po ng gasoline station tsaka yung yung boy, yung nag
Si sino na po yung nakapulot?
Yung ang pangalan po nung taxi driver ay nung pangalan ng taxi, ang plate number niya po A A L fifty-two forty-five, ah, four.
A A L five two four five, Jabel's
Yes.
Nasa cellphone ko po kasi.
Taxi.
Ah, ah.
Okay, natawagan na ba natin yung uh, taxi operator names?
Sorry po.
Ah, actually, yung taxi driver mismo ang makakausap natin. Nasa kabilang linya na yung nagmamaneho noon nung Jababes Taxi na si Mister Efren De Lemos.
Mister Efren De Lemos, magandang hapon po, Sir Efren.
Ah, yes, Idol. Good afternoon din po.
Okay, Sir Efren, eh, nakunan pala kayo ng C C T V na kayo po yung pumulot sa wallet.
Ah, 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 Idol, di ko naman tinatanggi kasi nung makakuha ko yan, ah, pagkatapos ko magkarga ng gas, nakita ko lang, nandun sa labas, hindi naman sa taxi ng iwan. Ngayon, nung makita ko, di binuksan ko, nakita ko nga pera, tamang paggarahe na ako, sa kon, pagod na.
Oh, okay lang po yun. Opo. Aha.
Wala, wala ko nakitang I D, pera, pera lang talaga.
Ah.
Ngayon, uh, dumar...
Pero, pero nandiyan pa po sa inyo yung wallet, sir.
Hindi, sa totoo lang, idol, five days kong pinatabi sa misis ko. Ako pag para pag may nag-claim, nasa, nasa atin pa. Eh, after five days, kako wala naman nag-claim. Eh, sa totoo lang, idol, aminin ko, ang buhay ng taxi driver, napakahirap talagang pagka, halimbawa, hindi nakabiyahe ng maganda,
Pwede po magsalita.
Aha.
eh talagang kinakapos. Kaya amin ko, nagastos ko na after five days.
Sir, marami po mga taxi driver, kapwa
Ako,
Taxi driver din ako, eh.
niyo taxi driver, na ganun din po ang estado tulad ng sinasabi niyo sa inyo, na mahirap ang buhay, mahirap ang pamamasada, pero hindi po sila natutukso, sinusuli po nila yung pong mga napulot nila.
hindi, what?
Sir, meron pa nga dyan, sir, eh, messenger, mas mababa pang kita kaysa sa inyo.
Ah, sige po.
Sinusuli po sa wanted sa radyo, tawagan po namin, i-research namin kung sino may-ari ng wallet. Okay? Meron pa nga dyan, sir, taxi driver, isang daan libong piso. Okay? Hindi malaman kung sino talaga may-ari. Hanggang ngayon po, hawak-hawak pa namin isang daan libo. Hindi po siya nagpatukso. Mahirap din po yung pamamasada para sa kanya. Mahirap din po ang buhay niya. Hindi po siya nagpatukso. Okay, sir? Yan sa iyo, napulot mo, magkano lang yan, sir? Kumpara doon sa mga nagsoli sa amin.
Ah,
Mi, sir, dali lang. Milyon pa, sir.
Okay? At kapareho din sila niyo, sir, na naghihirap din sila. Hindi ho sila mga mayaman. The right thing to do is, nakikinig lang sa programa, di ba?
Apo, apo.
Programa namin. At kami po'y mananawagan. At after thirty days, pag wala akong kumuha, nag-claim, mapupunta yan. Diba, sir?
Ay, sa totoo lang, idol, wala, hindi na, hindi ko na nga na ako, dahil ka ako, oh, yung pagbabiyahe, hindi naman ako nagagawi dyan. Kaya ka, pinatabi ko na lang sa misis ko. Eh. Eh, wala nang problema, idol.
Eh, maski na, sir, sana, sir, ang ginawa mo, iniwan mo.
Pagka, pa,
Sana, sir, ang iniwan mo yan sa, ano, sa gas station para babalikan.
Po?
Kung halimbawa, babalik yung may-ari, o may naiwan akong pitaka rito, may nahulog, eh, meron bang naiwan?
Matagal na po yun, eh. Yung license ng ng
O, di ba? Iwan mo, tapos ngayon, kukuha ka ng resibo na patunay na ikaw ay uh, nag-iwan doon sa kanila ng wallet, di ba, sir?
papalitan ko na lang kung talagang wala namang pong problema. Hindi, sa totoo lang naman, hindi.
Mas mag...
Pero kung sa taxi ko naiwan, isusurrender ko sa operator ko. Eh, hindi naman po siya kasi sa taxi, saka wala man lang I D kasi.
Ah, ganun ba, sir?
Kapag palagay, oh, hindi, pa, nagkaroon na ako ng pagkakamali ron na ah, uh, ipapalitan ko na lang kung balik pa no yun.
Ah, ganun ba? Okay. O nga, sir. Pero, sir, pero sir, sir, masakit po sa akin uh, at hindi ko po matatanggap yung, yung binigay niyong uh, dahilan kanina na mahirap ang pamamasada, mahirap ang buhay ng taxi, mahirap ang pera sa taxi. Yes, sir. Naniniwala ako dyan. Pero huwag niyo pong gamitin dahilan yan kasi napakarami po mga taxi driver na katulad niyo, naghihirap din. Pero hindi po sila nagpatukso, sir. Sinusoli po nila. At meron pa nga dyan, mas mahirap pa po sa inyo, mga, di ba, Nins, car wash boy, mas mailit pa nga ang sweldo niyan eh.
Mm-mm.
Messenger, ah, napulot nila yung wallet sa kalsada, hindi nila alam kung sino may-ari, itinan over sa amin at kami na po nag-research kung sino may-ari, natutunto namin. O, di ba, sir? Kaya wag po natin gamitin yung salitang mahirap ang buhay.
Ah, po, hindi.
Lahat po ng mga nagsusoli po sa amin, mahirap din po mga buhay nila. Kaya lang po talaga, diyan mo makita yung karakter ng isang tao kung sino siya. Di ba, sir? Kaya nga pinupuri namin sila, tinatawag namin silang mga bayani ng ating mga lansangan.
Ay, hindi. Ah,
But anyway, sir, kung yan po, sir, ipapalitan ninyo, eh mas maganda, sir. Matutuwa ho ang marami sa inyo.
ah, ah, gagawa ko lang ko ng parang mapalitan. Hindi naman, gusto ko, walang willing na po akong palitan.
Sige. Ang gagawin po namin, sir, kakausapin namin ng operator para igagaranti po ng inyong operator na mababalik po yung, yung uh, pera, uh, kung magkano man yung laman ng wallet. Pakitanong, Nins, kung magkano laman ng wallet.
Ah,
Diyan sa...
Okay, magkano daw po laman? At ah, ironically, Idol, dati rin itong taxi driver, itong si Noli Balisto, yung ating complainant.
bala,
Yun nakahiwa nakahiwalay po yung tag-iisang libo, tapos may tag-iisang daan, tapos may eight forty kasi yun nasa four thousand po talaga lahat yun.
So mga magkano po lahat? four thousand.
ay, hindi, ay, teka sir, sandali pa, paliliwanag ko lang.
Opo, opo.
Sige po.
Ay, bagay, wala talaga akong labang kung yun ang sasabihin nyo. Pero yung pong pera, yung pong isang nakabalumbon, bali two thousand one po. Isang, yung sa nakabalumbon two thousand one, two hundred yung isa. Tapos may nakabukod po na Isang five hundred na may kasamang two hundred sixty.
eight forty po yun.
Kaya bali two thousand eight hundred sixty plus yung coins na siguro mga fifteen pesos, saka isang susing maliit.
Ngayon, sabihin na natin, nagsasabi nga kayo na totoo, at uh, ito pong si Mister Noli Balistoy, eh, nagdadagdag na lamang, pero doon sa mga nakikinig, nanonood, mas maniniwala sila ngayon dito kay Mister Balistoy kaysa sa inyo.
Ah, hindi, kaya nga po, kaya ka,
Dahil nagpakita na ho kayo sa umpisa pa lamang ng hindi pagiging tapat. Di ba, sir?
sige po, eh, wala akong magagawa kung halimbawa man yun ang sabihin niya.
Hindi ka sana, sir, nangyari itong ganito. Hindi tayo dumating sa ganitong punto kung ginawa niyo po sana yung tama sa umpisa pa lamang.
Hindi, ang naisip ko na nga po talaga, idol, pinatag, pinatabi ko sa misis ko, kako mga five days.
Yes, sir.
Pagka walang nag, hanggang walang nagka-claim.
Paano, paano sila magkiklaim na hindi naman nila alam na ikaw po'y nakapulot kung sakaling walang C C T V?
Five days na.
So how would they know? Hindi mo naman in-announce.
Ay, yun na nga po.
Buti sana, sir, kung in-announce mo sa F B page mo. Di ba? O buti sana nagpa-anunsyo ka sa amin. At bibigyan namin ng five days. Sige, kung yun ang request mo. Wala eh. So anong mangyayari? Huhulaan po ni Noli Balistoy kung sino nakapulot yan.
Ay, oh, sige po, okay.
Magdadasal siya po siya sa langit na, Diyos ko po, Panginoon sa langit. Eh sana after five days may lulutang. Sinabi po ni Mister Balistoy para sa akin, siguro naman hindi siya magsisinungaling, pumunta po siya rito para eh, sabihin na napulot niyo po yung pera at makatulong kami na mabalik po yun sa kanya. At ang halaga ay magkano po?
Sige sir, kung yung sinasabi mo ng gano'n, bigay mo na lang sa'kin yung sinasabi mong pera kung totoo talaga yung sinasabi mo.
Ah, sige po, yun, ito,
Hindi, ito na lang, pare saglit, parehas tayong taxi driver. Kasi nangyari sa'kin nagbigay din nagsusoli naman ako ng hindi sa'kin, eh. Katulad ng nangyari sa'kin, totoo yung sinasabi mo, paano mo maibibigay, eh, wala ngang nakalagay pangalan kung kanino. 'Di kung ano mo, dapat binigay mo sa cashier yun. Tuition talaga ng anak ko yun, eh, totoo ako nag-ano na ako, nag-promissory note na ako sa school ng mga anak ko.
hindi, doon na lang kasi yung, yung, kar, yung karile, yung karilebong ko.
Nawala, nangutang pa nga tuloy ako, eh. Sige sir, ano kasi
Ah, sige nga, gagawa ko ng ano, paraan. Sige. Sa, taga, sa, ah, taga saan ka ba, pre?
So,
Caloocan ako. Actually, sinabi na sa'kin na kasama yung sa bahay kasamahan natin sa taxi, kakilala ka raw, eh. Hindi ko lang maano yung kanina, eh.
Ah,
Sabi bap ah, uno pa nangyari, ano na ngayon, a nuwebe.
ah, ma, ah, maaari mga ganun nga, mga,
'Di dapat hinihintay ka namin, sabi sa'kin nung ng gwardiya at saka yung gasoline boy, lagi kayo nagpapalitan at dun kayo lagi nagpapakarga. Nung nakapulot ka na, hindi ka na bumalik, 'di na kayo nagpapalitan dun, 'di na rin kayo nagpapakarga.
hindi, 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 pre, sa Shell talaga ako nagkakarga.
Hindi. Kanino ba ako maniniwala, sa'yo o sa ga sa sa gwardiya?
Sa Shell, yung,
Kausap niyo pa nga raw lagi yung gwardiya ro'n, eh, dun pa rin kayo nagpapahinga, dun ka rin daw hinihintay mo yung karelyebo mo.
ah,
Oh, kanino ako maniniwala, sa'yo, sa gwardiya o dun sa sa ano?
yung, yung, hindi, minsan lang, minsan lang kami nagpalitan ng karelyebo ko.
sandali lang, sandali lang, sandali lang. Excuse me po, ah, sir. Ang sabi nung ah, security guard doon, Dati, palaging nagpapagasolina si Mister uh, Efren de Lemos sa lugar, sa gas station na yon.
Opo. Nakakausap, kakwentuhan niya pa yung gwardiya.
Nakwentuhan. Pero nung after na makapulot siya, hindi na bumabalik doon.
Nung una na, hindi na sila nagpalitan ng karelyebo, hindi sila nagpapalitan eh. Tapos papakarga. Laging full tank yung gas nila doon sa mismong Petron na yon. Noong mga susunod na araw, wala na. Inaabangan ko lagi. Inaabang, wala na. Hanggang inabot na ng ilang araw.
So, kapag ito po'y pinalawak natin, Mister De Lemos, doble, doble, doble na po ang pagkakagiba ng inyong kredibilidad. Una nga po, yung hindi nyo pagsole. Ah, doon sa cashier, pag turn over ng wallet. Pangalawa, meron pong testigo na security guard, matapos niya mapulot yun, hindi na kayo nagpapagas doon. Kaya, sorry na lang, kung ano pong sasabihin ni Mister Balistoy, dapat yun yun po yung amount na isusoli mo sa kanya. Kasi mas may credibilidad po siya sa ngayon kaysa po sa inyo.
Hindi ba, sir, sandali.
Kayo po, wala ng credibility. So, umpisa pa lamang, giba na.
Sir, pwede,
Paano ang mangyari ngayon dito? Ah, Sir Noli, magkano ulit yung pera?
Sige, kahit bigay mo na lang sa akin yung tatlong libo para doon na sa tuition ng anak ko. Huwag na lang yung ano. Sige na, para
Hindi, pero magkano ba talaga
ah,
ap-, apat na libo talaga may yun, sir.
original na laman? Apat na libo.
Opo, opo. Mahigit talaga.
O, Sir uh, Efren, apat na libo na po talaga yung laman?
O sige, kahit yung tatlong libo na lang, pare. Yung pan-tuition na lang ng anak ko. Kasi talaga, nag-promissory note na talaga ako kung punta, kahit puntahan nyo doon sa school ng anak ko.
ah, sige po, dahil kasi,
Tatlong libo na lang daw po, Sir Efren.
Talaga. Okay na ako ron, okay na ako ron.
Siya pa nga'y nagmamakaawa sa inyo.
ah, sige po, ga, gagawin ko po ng paraan kung ang operator ko, pakikiusap ko.
Sandali lang po, ano, si Miss Amelia Cruz, yung nanay ng operator, kung may magagawang tulong.
Aha. Ito ho.
Ma'am Amelia, magandang hapon.
Ah, magandang hapon ho.
Meron ho ba kayo matutulong dito, Ma'am Amelia, bilang operator?
Oh. Eh kung wala ho siyang magagawang paraan, pwede ko hong abunuhan yan, pero babayaran niya sa akin, huhulugan sa akin ng driver ko.
Okay.
Paano ho ba, paano ho ba maano yan, ma- mapapadala?
Ayun. Ah, pupunta po dyan si Mister Noli Balistoy, ma'am. At ah, mag-usap po kayo kung ano pong maitutulong ninyo.
Oo.
At ah, Mister ah, De Lemos, tutulong po muna yung mother ng operator, abunuhan, pero babayaran niyo raw po dapat.
Aba, aba. Ah, sige. Ah, hulugan ko po, hulugan ko.
Kasi kapag hindi niyo po ginawa yun, pati ho kami mga kaaway niyo, i-announce po namin araw-araw dito na kayo po'y napaka-dishonest na tao at sinungaling.
Ay, ah, sigurado po hulugan ko.
Sigurado. Ma'am Amelia, sigurado daw po. Hulugan daw niya po niyan.
Oo. Oo. Kasi ano, ano, sa pwede ko ho bang makuha cellphone number niya nila? Pa- Kasi dito ho ako ngayon sa Malabon, para mamaya din bago ko umuwi, magkita kami.
Sige po, sige po. Off-air po, ibibigay ko po yung cellphone number ng nilang dalawa. Ano po sa inyo, Ma'am Amelia?
Yun yung driver na, na yung babayaran ko.
Ah, yung driver na babayaran. Sige po. I- i-
Petro na lang.
Ah,
ibibigay niya po sa inyo mamaya-maya ng konti po sa kabilang linya. Pupunta po sa kabilang booth.
ah, sige ha.
Salamat po, Madam Amelia.
Sige ha. Salamat ho.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay, Mister Delemos.
Ah, sige po, sir.
Okay na po. Eh, abonohan po muna ng inyong operator, pero kailangan po mabayaran niyo po yan.
Ah, sigurado po, uhulugan ko.
Ito na lang po, sir. Isa na lang po ah, kasi hindi ko talaga matanggap kanina pa. Yung pong sinasabi ninyo, mahirap ang buhay kasi ng mga taxi driver ngayon, mahirap ang pamamasada, huwag nyo na pong gagamitin ulit yan. Okay? Kasi ang dami po mga taxi driver na naghihirap, naghihikahos. Pero sa kabila niyan, hindi ho sila nagpatukso. Nagsoli po sila ng mga bagay, pera na hindi sa kanila. Pumunta sila di sa, sa amin sa Wanted sa Radyo, tinan over para ma-research namin kung sino may-ari noon. Okay? Kasi yung ganong klase mga pananalita nyo, sir, kanina, nakakasira po sa napakarami mababait na mga taxi driver. Okay, sir?
Ah, okay po. Sige po.
Maliwanag? Sige po. Salamat po, Mister Delemos.
Salamat din po.
Gandang hapon po. So, Sir Noli, abonuhan po ng ah, mother, mabait na mother ng operator.
Salamat po.
Ah, usap kayo sa kabilang linya doon sa booth para kung saan kayo magkikita.
Opo. Po, thank you po.
Okay, sir? Gandang hapon po, sir.
Thank you, sir. Magandang hapon din po. Ma'am, thank you po.
Thank you po.